Po si Kuya, ano, si kay Kuya Kabisnes, si Tibera, si Kuya Buknoy, at saka si Ate Mingay. Nagpunta kay pagpipilit ng pagpainom ng gamot kay Jonathan. Binilhan na po nila ng gamot. Galing po kay Kuya Kabisnes.
Sabi naman ng
Ayun nga, hindi ko uminom ng
Iba na yung para bukas. Yung ngayon, nag-request ka kanina, na dito na lang inumin, di ba sabi mo? So ngayon, nagpadala na tatlong piraso para yung inumin sa araw na to, dito. Kasi request mo eh, dito dadalhin.
Sa harap na ni Jenny.
Sa harap ng, di ba sabi mo, doon na lang kila Jenny. O ito na nga. Ito na, inumin mo na ngayon yan. Kasi para bago kami umuwi, at least nakikita na namin na ininom nga. Tapos yung bukas na sinasabi mo, babalik ka doon kasi doon, iinumin mo ulit yung tatlo ulit doon. Kasi andun, iniwan eh.
Music po kasi banda sa kanila, kaya pinasuyo po namin kay Ate Jen. Na hiniram muna namin sa Ate Jen para lang po maipaliwanag sa kanya yung about sa pag-inom po ng gamot na pinasuyo po kasi namin baka siya ang makapilit.
Opo, baka siya po yung makagawa po ng hindi po namin nagawa dahil ayaw po talaga ni
Mamaya papainumin ko si Jonathan.
Ano, Ate Jen, yung tatlong yan po, kailangan po niyang Opo.
Sa isang araw talaga to. O, ngayon talagang araw na to.
Ano lang po, isang inuman, kumbaga sabay-sabay ang tatlo. Tapos before kumain, 30 minutes bago po kumain. Kasi yun po yung sabi ng doktor.
Pili ng doktor.
Opo.
Oo.
Tsaka nakikisuyo po kami, Ate Jen, kung pwede. Kasi dapat yan, Ate Jen, doon sa harap ng doktor eh, naiinumin niya.
Hindi niya ininom?
Kasi protocol po yun. Protocol na first inom dapat sa harap ng doktor. Eh, hindi po talaga namin mapilit. Kahit anong gawin namin sa kanyang pagmamakaawa, pakiusap, talagang wala po, mga ka-business. So, sabi kasi niya, sa harap daw ni Ate Jen, si Ate Jen daw magpapainom. So, pinakiusapan namin sa Ate Jen.
Mamaya yan, pag ako na lang siguro baka mag-inom siya.
So, ganun na lang Ate Jen, makikisuyo na lang kami siguro na kung pwede videohan pag-inom niya kasi para maipakita namin sa doktor kasi pag hindi po namin naipakita uminom siya ngayon, hindi po yun mabibigay yung ibang gamot.
<laughs> Saway talaga. Oo. Mamaya, maya. Yung ibang gamot.
Opo.
Mahuhulan.
Grabe yung pagwawild niya kanina.
Ay, ganun ba? Binidyo nyo naman. Sana binidyo nyo.
Eh, ano,
Ano po kasi, bawal na po, bawal man po kasi sa ano.
Pag, yun nga eh, bawal nga talaga eh. Bawal talaga.
Pero nakapitik naman po kami, umpisa lang.
Pitik-pitik lang. <laughs>
Opo. Eh nung ano po, kinukuha na po siya ng dugo, hindi na po, bawal na po eh. Kinausap kami. So, sabi namin natin Mengay, papaliwanag na lang po namin kila kuya at sa mga viewers.
Oo.
So,
Yun na lang.
sobrang ano, sobrang
ang pagkuha pa lang po ng dugo sa kanya para malaman kung mataas yung sugar niya, mahigit 2 oras kami.
Mahirapan. Hmm?
Andong makiusap kami, andong hinawakan na namin kasi nagwawala siya.
Tagal. Ano ba yan?
Ayan, kami ni Ate Mengay.
Mahirapan pa.
Halos maubos-ubos yung lakas namin kakahawak sa kanya.
nawindang.
Wala. Windang lahat ng nandun.
Si Kuya Buknoy, eh, tumataas ang dugo niyan eh. Kaya pinalayo na lang muna namin siya.
Ito, namumula na siya kasi sobrang pakiusap niya. Eh, mataas din dugo na ito.
High blood.
Nagpabibi nga. <laughs> Nagpabibi nga siya agad eh.
Na-high blood ako sa kanya.
Di ba? Ay, naku, Jonathan.
Ay,
So yun po mga ka-business. So nakita nyo naman po kung gaano katigas ang ulo ni Jonathan. Diyos ko po. Pero
ang sagot po niya mga kabisnes ay hindi pa siya ready uminom ngayon ng gamot kasi
uminom.
Gamot.
wala daw siyang tiwala sa gamot.
Mhm.
Pero pumunta siya kay kuya. Bakit? Para daw humingi ng panggamot. Kasi gusto na niyang uminom ng gamot.
Kasi
Yun nga sabi niya sa akin, niya, iinom ng gamot. Tapos hindi naman siya nagsipot. <laughs>
kami na,
Pinakiusap na nga, ay sorry, pinakiusap na nga lang po namin. Kasi ibabato pa po sana kami dito sa center nyo dito. Pinakiusap na namin na doon na lang namin in-address kila kuya para doon po kami makahingi ng gamot.
para mabilisan.
Para mabilis.
Para mabilisan kasi para makainom na siya ng
Kilala naman din.
Mm.
gamot ngayong araw na to. Eh, wala eh. Mabibigyan siya pero siya naman ang may ayaw uminom mga kabisnes.
Pag mainom na to niya, halimbawa ngayong araw, kailangan bukas na bumalik siya doon.
Sa totoo yun, isang ano yan.
Opo.
Okay.
Sa totoo lang marami yan, di ba? 5 days nga yan eh.
Mm.
5 days.
Binawi kasi siya dahil nga ayaw niya.
Mm.
Hinold po muna.
Hinold muna.
Bukas na ibibigay kung
Kasi,
Kasi mamaya baka, oo, mamaya ang isip ng doktor, mamaya baka itapon.
sakaling.
O di ba, di natin alam.
Opo.
Ayun na lang.
opo.
Kailangan talaga may magpainom sa kanya ng gamot.
Nakakaawa. Kaya nga, ano, nananalangin po kami mga kabisnes na sana makayanan po ni Ate Jenny na mapainom niya si Jonathan. Sa amin po, hangad po namin ang kanyang mapabuti po
Kagalingan.
Pagpagaling.
yung kanyang kalusugan. Dahil alam naman po natin mga kabisnes, wala na siyang nanay, at siya na lang po.
Para siya na lang.
Kaya, so, kami, wala na rin po eh.
May kapatid siya pero wala naman din.
Kaya kami po ng pamilya kabisnes, ng buong team, hangad po namin na gumaling siya. Kaya lang, kung yung sarili naman niya, Hindi niya
Tutulungan.
tulungan yun.
Yan, kanina umiiyak na kami doon mga ka-business para lang uminom siya ng gamot.
Oo, di ba maiyak? Oo nga eh. Dapat tulungan niya sarili niya.
Wala talaga.
Sobrang, sobrang nakakaawa po talaga si Jonathan.
Tama.
Pero matigas po yung ulo niya mga kabisnes eh. Kasi mas lalala po kasi yung kondisyon niya kung hindi siya makakainom ng gamot.
Kung pabayaan din.
So mga kabisnes, tulungan niyo rin po kami ipag-pray na sana maging okay si Jonathan sa gagawin namin pagtitreatment na galing sa doktor at ng tulong at yung tulong din nila Ate KB at Mrs. KB para sa kanya. Sana wag niya pong baliwalain mga kabisnes. Kasi hangad namin ang kaligtasan niya, ang mahaba niyang pamumuhay. So si Ate Jenny po, siya po yung sana masolusyonan po na makainom siya ng gamot.
Pinakisuyoan.
Tapos bukas po at sa susunod na araw, sana po.
Tuloy-tuloy ang pag-inom niya ng gamot.
Opo. Kasi mismong doktor po yung nagsabi na kailangan maumpisahan na po yung pag-inom niya ng gamot. Kasi nga, dalawang baga po niya ang may TB, mga kabisnes. Dalawang baga niya ang damage, opo.
Apektado. Apektado na.
Yun po yung sabi ng doktor. Kaya talagang, kaya kahit kanina, kahit may pinuntahan sila kuya, pinakiusapan kami para lang magawa na ngayong araw na to, itong mission na to. Kaso nga talagang, opo, talagang wala po eh.
Magawa ng paraan.
Ang inaasahan na lang po namin ay mapakiusapan natin Jen mamaya.
Mamaya.
Kaya salamat Ate Jen ngayon pa lang.
Hindi, ngayon, painumin ko ng gamot ngayon bago ako alis.
Opo.
Painumin ko siya ng gamot. Pagdating ko, halimbawa, pwede siya kumain. Tapos, 30 minutes.
Opo, 30 minutes po. Opo.
Tapos pagkatapos, inom uli gamot.
Hindi po.
Isang inuman lang yan,
Bago
Ay, so,
te.
po siya,
isang inuman lang
Opo.
opo, bago po siya kumain.
pala talaga to bago kumain.
Opo.
Ah.
Bago kumain po lahat.
Ibig sabihin, bantayan ko muna siya habang mainom muna to.
Yun.
Ngayon muna, oo.
Hindi, kung halimbawa po mapapainom niyo, tapos bumalik po kayo ng 30 minutes, wag mo muna siyang kakain, painumin niyo po siya uli.
Painumin ko ulit to. Ganun na lang gagawin ko.
Tapos maya-maya uli, inom na. Matapos niyo po uminom, pwede na siya kumain mga
Pero hindi pwede yung ano, Ate Jen, yung umaga, tanghali, gabi. Hindi po pwede kasi mawawalan din daw po siya ng visa.
Kailangan ngayon lang.
Kailangan ngayon pong hapon, hapon po talaga.
Ngayon lang to.
Wala po eh. Yun yung kailangan eh.
Ayun na lang, oh. Yun na lang. Gagawin ko, painom ko to sa kanya ngayon.
Opo. So, yun Ate Jen, ikaw na lang papakisaya namin at ikaw malapit dito.
Ako na lang mag-ano sa kanya ngayon, magkausapin ko siya. Tapos, para uminom.
Opo.
<laughs> Okay, gano'n na lang. Ako na bahala, oh.
Salamat, salamat Ate Jen ah.
Salamat ng marami din.
Oh, sige, sige.
Thank you. Sana pagtulong-tulungan natin para sa kanya.
Kasi para gumaling si Joe.
Kasi wala naman ng ibang pamilya kundi tayo ang pamilya na ni Jonathan.
Tama.
Tanggapin na natin mga kabisnes, tayo na ang pamilya ni Jonathan.
Wala na eh.
Wala na eh.
Wala na si nanay.
Wala nang ibang magtsatsaga sa kanya kundi tayo.
Wala na si Nanay Marita.
Tayong magmamalasakit na sa kanya. So, ganun na lang po Ate Jen. Maraming maraming salamat.
Tado na yung ano niya eh. Mahina na rin siya eh.
Kasi,
Kanina nga, nakita talaga namin na hirap na siya huminga.
Madali siyang hinihingal, langayayat na.
Namumutla na siya kanina.
Kaya kay pati yung nurse kanina, sabi ko, sir, saglit lang, parelaxin lang po natin. Kasi putla na siya kanina talagang, hindi ko alam nervous niya yon or ano. Siguro sama-sama na kasi kukuha na niya siya ng dugo. Bago siya resetahan yan eh. Eh, kailangan kasi bago siya resetahan.
Oh, kailangan talaga ng ano.
Yun, mga kabisnes.
Tapos kukuha na siya ng dugo, nagpupumiglas na siya.
Meron pa siyang isang dugo.
Ano yun, hinawakan siya para maano lang.
pero
Kami lang dalawa.
Kami lang dalawa.
Kasi
Hinawakan lang namin yung kamay niya ganyan.
Ayaw na lang gano'n.
Nakaganyan lang kami ni Vera, nagwawala.
Wawala.
Yung nakuhaan pa rin siya, eh, ano lang.
Hindi, matagal pa po.
Matagal pa po.
Sobrang tagal pa.
Andyan yung ginawa kong niyakap ko na siya para lang umano. Wala, pumiglas talaga siya.
Ano ba yan? Jonathan talaga, pasaway ka talaga.
So, yun. Hanggang pati yung nurse nag-aantay sa kanya para lang ma-relax siya. Talagang todo ano yung mga nurse at doktor sa kanya. Yun lang ang di namin napakiusap talaga sa kanya. Kasi ang rason niya, sa harap mo na daw, Ate Jane.
Eh, inom yan mamaya pag ako lang mag-isa.
Opo.
Ganon yan siya eh.
Sana po mapainom na.
Mamaya iinom yan.
Tsaka para matuloy-tuloy po yung gamot.
Oo.
Kasi para sa kanya po yun eh. Sabi ko nga sa kanya kanina, Kuya Joe, kung pwede lang na ako ang uminom, ininom ko na eh. Para gumaling ka.
Ano lang, dandanin ko na lang yan mamaya.
Oo, buti kasi kami wala eh. Kahit ginawa
Alam niya na, ano, parang nag-iinis ako sa kanya eh.
Kaya, ikaw na lang ang gumawa ng technique.
<laughs> Hindi ko kaya na ako Para di ako pinansin natin siya. Pasaway. Kailangan natin tulungan si Jonathan, yun lang naman, para gumaling. Mamaya painom ko na lang mga kamigo kamiga, mga ano, kay business, tapos kay mga kagwangs, lahat, lahat po. Sila Ate Vera, nandito sila. Ate Mingay, Kuya Buknoy. May baby pa daw siya po na kailangan dumidi sa kanya. O nalubat na.
Kay Tina eh. So yun, ganun na lang po Ate Jen. Ngayon pa lang maraming salamat.
Okay, salamat. Walang problema.
Tulong-tulong po tayo para kay Jonathan. So, siguro uwi na rin kami kasi may baby pa siya.
Ingat din kayo. Oo. Sana magkaroon ka na ng baby.
Opo. <laughs> Pinapanata na po natin.
Gagawa na
Ay, pinagpipray na po natin.
Sana. Oo, kahit isa, kahit isa lang, Ber.
Opo.
Kahit isa lang.
Processing na po.
<laughs> Kahit isa lang.
Sinimulan na po namin nung nakaraang linggo po. Char!
<laughs> I love you all sa ating lahat, mga kamigo kaamiga.
dito na kami, ate.
Yan na, sila Ate Vera, si Ate Mingay, si Kabunay.
Ganda mo
Oo nga eh, maitim naman ako eh.
<laughs>
Photogenic. <laughs> Kayo rin, oh, di ba?
Maganda lang yung camera mo, Te.
Oh, maganda kamera. Ano?
Maganda kasi yung camera mo kaya Gumaganda kami dyan.
camera.
Sana all.
Maganda. Love you all sa ating lahat.
Opo.
Tulong-tulungan po natin si Jonathan para gumaling po siya. Painumin ko po mamaya ng gamot. Ayan po mga kamigo kamiga. Isa lang. Isa lang. Isa. Sige na. Hindi na. Ngayon na. Isa lang. Ay, hindi. Isa lang. Isa lang. Oh. Isa lang. Sige na. Isa nga lang. Oh. Painumin ko na po mga kamigo kamiga.
Ngayon na, Jo. Sige na, Jo. Promise. Sige na.
Kasi yung doktor doon, lalaki, yung dapat ako iinom, bukas daw.
Ay, bahala ka.
Yung ako iinom bukas.
Ayaw mong gumaling ka?
Kakajowa ka.
Tayo ngayon, alis tayo.
Pogi ka na, hanapin ka ngayon ni Myra.
Sige na, isa lang.
Si Myra hahabol sa'yo. Hahanapin ka ni Myra, Jonathan. Sinasabi ko sa'yo, basta tumaba ka lang.
Ayaw mo ah. Ay, naku, Jonathan. Ayaw niya mag-inom ng gamot. Sige na, sige na. Sige na, sige na, alis mo. Sige na, Jo. Please naman, Jo. Sige na. Tutulungan ka namin. Maniwala ka sa akin. Sige na. Alam mo, Jo, pahirapan ang ano sa'yo. Sige na, isa, isa lang, oh.
Kaya mo ng tubig. Ito nga ako nga, bukas na.
Ako, napagod na ako sa'yo. Ako na mag-ano, sige na. Mm. Mm. Ah. Ah. Ayaw niya.
Handa kami magpakapagod para lang matulungan ka.
Para lang sa'yo, Jo. Totoo yan, Jo.
Yun lang ang challenge sa amin para makatulong sa'yo yung pagalingin ka. Pero ayaw mo makipag-coordinate, ayaw mo makipag.
Bigyan ka ng tubig halimbawa. Sige na.
Bigyan mo kami dyan para ayaw namin na ubo ka ng ubo kasi lalalayan mo lalo lang.
Tapos nga, pag nakainom ka na ngayon, halimbawa yung tatlo yan, nakainom ka yan, tapos maya-maya minute, ulit, painom, tapos painom, tapos ngayon pagkatapos, halimbawa kung pakainin ka namin ni ate ko, di ba yun, no?
Habang hindi ka, para makapag-inom ka na ng gamot. Oo.
Ganon.
Lahat gagawin namin para gumaling.
Oh, sige na.
Kami na nangangapo.
Subukan, subukan mo ngayon. Oo.
Pumunta ka dito dati. Sinasabi mo sa akin na tulungan ka. Eh ito na yung pagkakataon na tutulungan ka.
Oo, ganun. Wala bang walang mga tao na ano.
Ikaw nakikiusap.
Hindi, hindi ka.
Ngayon na. Ayaw mo.
Ganyan na ganyan yun.
Kasi ganun din naman, hindi ka nag-ano sa amin.
Ganun din yun. Sayang lang ng bista epekto na yan sa'yo. Ayaw mo.
Para gumaling ka, Jo. Halimbawa, Jo.
Inom ka ng gamot.
Para lang yun sa'yo talaga.
Bibigyan ka namin ng pagkain mo para ganahan ka.
Oo.
Ayaw mo pa rin. Binibigyan ka ng magandang tulog ka para makatulog ka na, makaligo ka, makaihi ka, maayos. Ayaw mo.
Mm.
Ano na lang gagawin namin? Kung hindi mo kami susundin, huwag na lang.
Ano? Inom ka. Ay, kuha mo tubig doon, honey.
Bukas na te.
Ay, hindi pwede.
Ngayon nga ang kailangan eh. Kasi ngayon nga ang ano nga, ano ang kay gamot.
Para umepekto na sa'yo eh.
Para umepekto na sa'yo. Ano, maramdaman mo kasi nag-iinom din asawa ko eh.
Mararamdaman mo yung epekto niyan, hindi ka uubuhin. Gaganahan ka kumain, tataba ka.
Bukas na te, bukas.
Ay,
Kaya ako.
hindi ganun yun.
Ngayon nga kailangan.
Gabi na kasi.
Hindi, walang gabi-gabi na sa
Oo, pag sa gamot.
walang gabi-gabi na. Kung wala alas 6 hanggang madaling araw, isang inom lang yan. Iba naman sa umaga.
Isang inom lang ito eh.
Iba sa umaga, iba sa tanghali, iba sa gabi.
Ano ito, inalagay ko dito. Ito, oh. Halika na. Habang walang mga anak.
Hindi ko naman tubig, malamig ba?
O, malamig hindi.
Bukas na te. Hindi ako umiinom ng gabi.
Ay, na. Wala talaga itong sa ayos.
Ikaw na nga itong tinutulungan.
Hindi. Okay lang yan kung ayaw niya.
Ayaw mo.
Hindi po talaga bukas.
Eh, hindi nga eh. Iba yung bukas nga eh. 3 times a day yan eh.
Iba yung iba. Iba yung bukas eh. Ngayon ito pinapainom sa kanya eh. Ngayon ito pinapainom sa kanya eh.
Yung hindi naman yan lason eh.
Hindi to lason. Gamot to. Hindi to lason. Gamot yan. Hindi yan lason sa'yo. Para ka, ano to, halimbawa, lumakas ka, oh.
Saka kuha niyan, day.
Isa-isa. Oh.
Kuha niyan, important yan.
Binili, sige na. Binili yan eh.
Hindi, kailangan ng tubig dahil para mag...
O, tubig, kuha ka tubig, honey.
Bukas na lang te, bukas na lang. Oo, iinumin ko yan.
Ay, hindi.
Bukas na lang.
Bukas hindi kailangan. Huwag na. Ngayon na nga, nakaano ka ng ano para uminom ka eh.
Kasi bukas meron pa ako inumin dun eh.
Hindi bukod yung bukas.
Iba nga yun.
Iba yun. Kasi nakaumpisa na.
Vitamins yun eh.
Para mabilisan kang gumaling.
3 peraso yun, Jo.
O, ayan o.
Iniinom, Jo. 3 peraso. Multivitamin, saka yung gamot sa lungs.
Lahat na yan.
Oh, para hindi ka, yung gamot sa kati-kati, sa lalamunan. Marami.
Kaya nga te, bukas.
Ay, tumulong tayo.
Oh, ayaw mo naman. Wala rin, Jo.
Tutulungan ka, ayaw mo. Ayaw mo.